Hello guys! Good evening. So, hindi po ako nakapag-vlog kasi ngayong araw is relax-relax in the MaryAnn. Wala gid ko'y gigbuhat guys. Pati doon sa labas, wala akong ginawa kundi ano lang kami ni Tami, nagtambay-tambay dito sa baba. O di doon sa labas. Tambay lang kami at yun yung mga ano namin. Hindi, wala talaga akong ginawa guys. At meron akong i-share sa inyo guys. Itong naramdaman ko at nafe-feel ko is been, na-feel ko siya for how many, ano na, for how many months, for how many years, not months. Na-feel ko siya pero maliit. Maliit, okay. Maliit siya guys. Tinitingnan ko talaga. Dito sa aking right breast, ano siya sa ibabaw, dito sa ibabaw. So, lump siya guys, pero maliit siya noon, lumaki siya ngayon, lumalaki-laki konti. Na na-feel ko siya, finil ko ulit kahapon, kagabi, the other night. So, kagabi sinabi ko kay Tami, sabi niya, nag-alala siya na magpatingin daw ako. Sabi ko, wag na, oy. So, yun. So, i-feel ko rin siya, I mean, obserbahan. And then talagang, kung meron na namang kakaiba, kasi may mga discharge daw kapag alam nyo na kung malala, kung merong talagang kung delikado. Pero wala man guys, wala, hindi siya masakit. Paminsan magngulngula, binagdugon ko. I think this is, ano lang, hopefully hindi siya nakakatakot. Kasi hopefully okay lang siya. Kasi alam nyo na, yung mga ganong feeling guys na, pero hindi naman ako talaga totally nag-alala. I just, ano, have faith in Jesus. I have faith in Jesus' name. And yun yung ano ko talaga na, kung ano, di ipatingin natin kung problema, di ipatingin, gawa ng solusyon. Pero, yun, I have more faith in Jesus than, ano, to worried na mag-worried ako ng malala, ng sobra. Pero yun, anyway guys, so yun lang yung i-share ko sa inyo kasi, and then dito, wala naman. At also, dugunon man gud ko guys. Parang end of ano na ngayon, di ba? So, after menstruation, after this coming menstruation na paparating this month, siya akin itong ihawakan ulit. Kasi baka maglaki lang siya, baka pag meron pa palapit na yung dugo ko. So, kailangan ko yan siyang obserbahan. So, yun lang siya guys. At sana hindi po siya, alam niyo na. Alam niyo na kung anong ibig kong sabihin. So, good morning. At alam niyo ba guys na kagabi, di ba nag-ano ako, sabi ko sa inyo about dito. Nag-research ako. May doktor akong nakita, sabi pa, dapat hindi daw ako mag-alala or mag-panic May doktor ako sa YouTube nakita. Dapat kung meron kayong ma-feel sa toots ninyo, hindi kayo magpanic kasi parang hindi ka. Kasi wala naman dapat ikapanik. Yung tulog si Mister guys. Magkape tayo at kakain kasi parang mamaya pa yan siya. Hindi din niya feel kumain. Ewan ko anong nangyari sa kanya. Itong mga binibili ni Tami, pangit na orange guys. Itatapon talaga siya. Pangit. So, yan. <sighs> Sabi, hindi daw ako magpanic, pero ang palagi kong iniisip is ito. Pinifeel ko siya, pero hindi ko siya pinipress. Yung i-press ko siya ba, idiin, hindi ko siya dinidiin. Ano-ano lang, yung simple na ano lang. Kasi, you know, natakot ako. Natakot. <laughs> Kinokontrol ko yung sarili ko na hindi ako matakot, pero, you know, at the same time, manalig lang talaga ako sa taas. Yun lang yung ano ko, panangga. Kahapon, sabi itong isa na magpatingin daw ako. Sabi ko, ayaw ko, obserbahan ko. Ayaw ko talaga magpatingin. Wala akong, meron akong health insurance, guys. Nung COVID, nag-start, binigyan kami ng New York. Binigyan, nagbigay ang New York. Libre siya, guys. Nagamit ni Tami yun siya, insurance. So, meron ako. So, ang gagawin ni Tami, <laughs> nagulat naman ako sa hibag. So, yung insurance po namin is libre po for how many years under New York. So, ngayon, meron na si Taming sa kanya, hindi na siya under sa ano, gobyerno kasi tinanggalan nga siya ng trabaho kasi hindi nagpa-inject. Ngayon, meron kaming insurance habang for how many ano years. And then pagkatapos, ngayon dahil 65 na yung asawa ko, meron na siyang nag-apply siya ng ano, AARP. Basta yung ano, maliit na yung bayad under government pa rin. Ganyan man yan dito. Kapag mga ganyan ang edad, meron na silang mga sa kanilang insurance. Pero bayad pa rin. Pero hindi gaano kamahal. Every 3 months, I think 600. So, which is not expensive. So, hindi ko alam kung anong epekto yan sa akin. Yung insurance ko. Kung meron bang apektado ba yung sa akin. Na-cancel ba yung sa akin. So, kaya kailangan ni Tami tawagan.
This is why he is who he is.
It's just a coincidence.
After the life.
It is coincidence.
So what's gonna happen? What's gonna change?
Maybe you'll be less of a jerk.
Or less of a doctor.
You need to be a doctor.
No, maybe House does.
So, naglaundry ako guys, no? Kasi nga kailangan. And then, itong pusa ko, gustong gusto niyang ihian yung rug. Yung maliit namin na rug. So, kailangan ko siyang i-wash ng pang ilang bisis para mawala yung amoy ng kinuhak. At kailangan, this is my second time washing this guys, kailangan ko siyang, ano. Nag-order si Tami ng pagkain guys kasi si Inday MaryAnn ayaw magluto. Ay, grabe si Inday pagkatapulan. Tapulan kay ko and yun, sabi pa ni Tami, okay, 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 order tayo ah. Ang bilis. Pakita ko sa inyo guys anong in-order niya. Kuha lang ako ng tubig niya. I'm doing his water and he's doing my water. This is who we are. <laughs> Okay, we eat. So, ito yung in-order niya guys. Hala. Thank you, love.
Yeah.
Chicken parm. Look, guys. Oh, nam. Look at that hand. A lot of cheese. Woo. And then my favorite, zeppoli. And then sausage parm.
Lieutenant carried out. Is that Roxy licks my ears, I can lick hers.
You have to. You like this. My favorite, guys. Oh my goodness. I will eat that night time. Snack. That's how I gain weight. My favorite.
It's tender.
Guys, tapos na tayong kumain. No, hala, eh, ang daming, ano guys. Ay, nako. Teka muna. Punta tayo sa harap ng bahay. Let's see. Hala, may palaka dito man. Ay, may palaka. Go down, be. Look, oh. Nako. So, ang gamit po natin is yung Action 5 Pro. Maganda siya, guys. Kasi madilim na ngayon pero look, kita pa rin ako. Nanonood kami ng movie. Part 2. Avengers, no, hindi. Iwan ko, nakalimutan ko. Basta kayo nanonood kami. And, yun. Busog na busog ako sa aming kinakain ni Tami, guys. <laughs> Puro, ano, carbohydrates, bread. Yan, chicken bread. Yun lang. Kaloka talaga ang buhay na ito. Alis din ako bukas. Meron akong bilhin. Kailangan kong bumili.
Yun. So, kailangan kong bumili niyan kasi wala nang ano dito sa bahay. You should go inside because Mama is opening the mansion gate over there. Yes, the gate. Tara, open tayo ng gate. Kasi paalis na yung asawa ko pero mamaya pa yan siya. So, kailangan tang mag-start na eh. Mag-start tayo sa ating mga trabahuin. No? So, ito po yung gate ni Inday MaryAnn na sobrang mahal-mahal. Hmm? Pinaka ano namin, very special na gate. So, nag-stop muna ako guys kasi para talaga akong ano oh, magsanggi, <laughs> mag-ani ba, init kasi guys, yung kapitbahay ko, baka pagtawanan ako pero wala akong pakialam. Malaking tulong po ito guys. Sobrang, sobrang init sa labas pero ang ano nito is nafe-feel ko na parang may cooling effect. May cooling effect siya. So, nakatulong siya sa aking pag-cover ng aking ano. I don't know if nakatulong para man akong umitim <laughs> lalo.